Hello guys, nandito ako ngayon sa metro, sa major station. Nakakatuwa lang guys dahil itong metro na to is dito ako dati nagtatrabaho. Isa ako sa mga employee dito na nagpatapos ng metro.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
So nakakatuwang isipin na after how many years nakabalik ako dito at nakita ko sobrang ganda. Napakalinis, napakaganda ng kanilang mga ng area. So dati pag sobrang tag-init dito dati, sobrang tag-init.
Nararamdaman mo, nararamdaman mo.
So pag may mga inspection kami dati, talagang pahirapan.
Oh.
So, hindi na ako nakapasok doon sa underground dahil nga ang doon ay may pass. So sasakay sana ako ng train, kaso punta pa ako sa kabila kong trabaho. Punta lang ako dun sa kabila dahil nga may hinatid ako. So yun, hindi ko ma-tour sa baba. Pero sa ganda guys, napakaganda, napakaganda dito. Ito yung pinakamalaking underground railways. Tsaka pinakamalaking underground metro sa buong mundo. Isa sa pinakamalaki.
Wow!
Nakakatuwang isipin na ito na yung mga pinaghirapan namin dati. Ito yung pinaka mahirap na project namin dati. Kasi sobrang siya, sobrang taas. Mula dun sa concourse, yan. May mga ito eh, may mga iba-ibang may iba-ibang tawag sa bawat floor. May green line, red, green line, gold line. Dito lahat nag-ipon-ipon ng mga yung mga train na papuntang iba-ibang area.
Ito yung ano, ito yung pinaka malaking metro station underground. So hindi ako makapasok doon sa loob dahil nga hindi naman yun ang way ko. So dumaan lang ako dito kasi dyan sa labas ako sasakay.
A few inches later.
And ito guys, yung ano, yung aking dinrawing sa aking panaginip. So i-drawing ko sana dyan, eh kaso dinrawing na rin nila. Ade, wow. So guys, punta natin yung ano, punta natin dun sa loob. Try ko makapasok. Pero actually, ang way ko hindi dito eh. Dinaanan ko lang para ipakita sa inyo kung gaano siya kaganda sa loob. Dito ako dati guys nagtatrabaho. Ito yung project namin noon na tag-init, grabe talaga ang trabaho. So minsan hanggang alas 10 kami ng gabi, papasok kami ng alas 6 ng umaga hanggang alas 10 ng gabi. So tingnan natin kung anong pinagbago. Actually ngayon na ako ulit bumalik dito, napadaan lang. So itutour ko kayo guys ha, kung saan, hanggang saan lang ako makapunta. Ang gaganda guys ng mga ilaw dito. Lalo pag gabi, maganda dito. Tingnan mo mga ilaw na yun, oh, parang mga latigo ni Judas. Ayan, shoutout muna tayo kay Nova the Explorer. Ayan, shoutout sa iyo kapatid. At sa kay Alfie Arsenio TV. Ayan, shoutout sa iyo. At shoutout din tayo kay Kabady Mix Vlog. Ayan, taga Pinamalayan Oriental, Mindoro. At sa kay Fish Hunter. Kay Fish Hunter, shoutout sa iyo, Kuya Bong. Ayan, yan ang mga vloggers natin dyan sa Pinamalayan Oriental, Mindoro. Shoutout sa inyo guys. At keep on sharing sa mga videos na mga content nyo. Ang gaganda ng mga content nyo. So, saludo ako sa inyo. Kita-kits tayo pag ako'y umuwi. So, for the meantime, ito na muna yung aking mga content.
Para makikita nyo yung mga piling lugar na vlog ko dito. So, thank you, thank you guys at mabuhay kayong lahat. Si Kuya, nag-aantay ng kadate, hindi sinipot. Kawawa naman, wala na naman siyang jowa, sumama sa iba. Kawawa naman, kawawa naman. Ayan, si Kuya din, hindi rin sinipot. So, kawawa naman. Hoy, Kuya! Huwag mo na antayin! Hindi na darating yon. Sumakay na ng ibang train.